So, ayan guys, maglalambat muna kami dito sa ilog ng Buhatan. Ayan. Subukan namin baka makahuli kami dito ng malalaking isda. Tilapia, bangus. Ayan. Tabayanan niyo mamaya, guys. Alright, let's go! So, ayan guys. Ayan nga, oh, paalis na kami. Okay. Paalis na nga kami. Tabayan nyo mamaya. Mamimiwas muna kami ng lambat namin. Alright, let's go! Ayan nga, kakatapos lang namin mamiwas ng lambat.
And be my lady.
Ayan. Yan yung nahuli namin na isda. Ang daming bangus, tsaka tilapia. Oh, ayan yung huli namin. Ayan, ang dami. Wow. Isang malaking bangus. Bangus dagat. Thank you. Yan po. Ang dami.